Magandang umaga, mga kalapatid, and Happy New Year. Ayan, bagong ligo yung ating mga alaga. Pero meron sa ating isang alaga, mga idol, magpapaalam na naman. Ayan, paalam sa iyo. Hindi ko alam kung saan ka papadparin ng mga agos ng dagat. Paalam sa iyo. Bye-bye. Maraming salamat. At ngayong gabi, mga idol, ay meron na naman tayong nasilip dito na siguro siya yung magbibigay ng maraming similya, kaya kahit gabi ay bumabanat sila. Panoorin natin, mga idol.
Yung mga tukod dito sa barko, oh, naghahanap sila ng pagkain kahit gabi. Sanay siguro itong kumain ng gabi. Ayun, oh. Naglalabas sila sa lungga pag gabi, no. Yan, apat na yan. Yan yung apat na tukod natin. Nabawasan na ng isa yan. Nadido yung isa, yung isang Iran, nadido. Kasi may sakit siya pumunta dito. Bigyan nga natin ng pagkain. Gabing-gabi na eh. Ayan oh, kumain nga sila oh. Oh. Kumakain sila. Kahit gabi na. Yung apat dyan, tukod. Apat dyan, tukod sila lahat. Pero yung isang ko na yun, oh, yung gray na yan, di yan. Kumakain sila kahit gabi, oh. <laughs> Kahit gabing-gabi na, oh. Naglalambingan pa rin itong dalawang tukod, oh. Yan, iitlog na talaga ito sila. Gabing-gabi na yan. Anong oras na ngayon? <laughs> Oh. Ano, ang ganda talaga ng dalawa na to. Sana ay umitlog ito dito at magpalahi. Ang ganda nitong lalaki na ito, mga idol, oh. Ganda nito talaga. Gusto ko talaga to eh. Kaya hindi ko na pinakawalan yan. Gusto ko makapalahi muna dito bago sila umalis. Oh, tago na naman yan doon sa ilalim. Gabing-gabi na ito, mga idol, oh. Ang dilim na dito. Eh, may ilaw lang. Babalik na naman siya. Sabi niya, "Ikaw naman." Sabi niya.
Habol tayo sa bagong taon. Oh, naglabasan na rin yung iba. Gabing-gabi na, naghahanap pa ng mga pagkain. Oh. Sana ito sa pantong mga kalapati na ito. Panggabi. Kahit gabi siguro ito, pinapalipad at pinapakain. Oh. Naaway pa niya yung isa, oh. Gabing-gabi na dito mga idol. <laughs>
Ito yung ating kalapati mga idol, masama na talaga yung tama niya. Ito mga idol ay pasisiw na namin dito. Kung napanood nyo yung mga unang vlog ko, ito ay pasisiw na namin dito. Kaso nga lang, nahawaan siya ng sakit mga idol, hindi na kinaya. Ito ang pinakamasakit dito mga idol dahil wala kaming ibang gamot, hindi na siya kinaya ng bawang.
Nagwawasing na naman. Lipara ng mga kalapati natin.
Lipara. Nagtaguan na yung mga kalapati natin dito. Nagwawasing sila. Ah, mga tukod natin, oh. Ito yung mga tukod natin dito sa barko mga idol. Oh. Mga tukod natin dito. Dito sila nagtatambay na kasi nagwawasing na doon sa banda sa kabila. Para malinis na naman yung inyong mga bahay-bahay. Ang inyong mga pinagtataguan para malinis na naman. Ito ang pinakamaganda sa dumating naming kalapati mga idol. Yang dalawa na yan. Napakalalaki niyan mga idol. Lalaki niyan. Yan ang pinakamaganda. Tapos yung isang itim. Yung isa na yung gray doon, yun ang asawa nito. Sana ay magitlogan sila. Ito babae din ito eh. Yan. Babae yan. Baka ito babae din yan. Sayang yung isang Iran mga idol. Nagpaalam na. Hindi niya kinaya yung kan dito. Oh. <laughs> Basa na sila. <laughs> Basa na sila mga idol. Anong kinakain-kain yun dyan? Tama yan, malinis kayo. Linis-linis mo na ng kanilang mga bahay dito mga idol.
Ang ganda talaga itong tukod na to ba? Laki.
Sana mangitlog na sila mga idol. Umakyat na sa pugad yung asawa niyan eh. Yung negra natin oh. Yung negra natin kalapati, nag-ikot-ikot lang oh. Made in KSA. Nakakatuwa talagang pagmasdan mga kalapati tuwing umaga. Umakyat na ng pugad siya mga idol. Yan oh. Si Iran, umakyat na sa pugad. Iran versus Kuwait yan eh. Yan yung babae, ito yung lalaki, yan. Sila paparami dito ng malalaking lahi mga idol. Sana makapag-uwi tayo ng itlog. Itlog na lang ang pag-asa natin mga idol, makapag-uwi. Kasi yung kalapati, medyo mahirap-hirap mga idol. Itlog lang daw talaga ang pwede. Sana mangitlog sila bago tayo umuwi mga idol. Makapagdala man lang tayo. Ayan, umakyat na sila sa pugad mga idol eh. Oh. Nagpaalam na mga idol. Nung binalikan ko siya sa aking pinaglagyan, akala ko buhay pa. Oh, nakamulat pa yung mata niya mga idol. Nakamulat pa yung mata niya, akala ko ay buhay pa. Pero nung hinawakan ko siya mga idol, wala na. Matigas na pala siya mga idol. Kawawa naman. Wala na, matigas na yan. Kawawa naman. Sinubukan ko pa naman yan kanina mga idol. Pero wala na siya. Ang ganda pa naman ng ganito. Napakaganda pa naman ito mga idol. Kaso wala na. Kawawa naman. Nagpaalam na siya mga idol kasi ang pinakamahirap din sa amin, wala kaming gamot. Wala kaming gamot dito mga idol, hindi na niya kinaya. Nahawa na talaga siya nung quiet natin, yung Iran. Yung isang araw, nawala na yung dalawa. Yung isang bagong sisiw natin. Tapos yung Iran, tapos ito na naman, ako. Baka wag naman sana maubos yung mga kalapati natin mga idol. Kawawa. Sayang. Hinayang talaga ako pag wala tayong gamot. Ito yung quiet natin, no? Kaya ayan, palukso-lukso lang.
Oh, nakakalipad-lipad na siya. <laughs> Paalam na sa alaga ko. Paalam. Paalam sa'yo. Hindi ko alam kung saan ka na makakarating. Bye-bye. Kawawa naman siya. Kakainin na siya ng isda. Karoon ng sakit ng ating mga kalapati. Gawa ng tukod natin na dumating. Tatlo na ang nababawas sa ating mga kalapati, mga idol. Sana naman hindi sila maubos.